Hi guys! Welcome back to my channel, and for today's video, mag-a-unbox tayo ng parcel ko sa Shopee. So let's start. Intro, pasok! So for today's video, mag-a-unbox tayo sa ng scissor. So nung nakaraan ko lang to in order. So i-check natin kung maganda ba ang quality nito and mag-a-honest review nga pala ako for today's video. So tinanong ko yung asawa ko kung ano ba yung una kong bibilhin dahil may commission naman ako sa TikTok Shop
Sana all.
sa pag-affiliate ko. So tinanong ko siya kung ano bang gusto niya na una kong bilhin, kung yung faucet sa lababo or shower. So bahala daw ako. So ayun, pinili ko is shower. So ito nga yung in-order ko sa Shopee. Sa Shopee ako nag-order nito kasi sa TikTok mahal.
Di totoo yan.
So maganda yung packaging niya, naka-bubble wrap siya. And ano siya? Ito rin, naka-bubble wrap din siya. So ayan, maganda. Nice. Ayan, may naiikot pala to guys. Ayan o. Ano ang purpose nito? So, malalaman natin yan pag kinabit na to. So, ano kaya? Excited na ako. So, dapat kanina bubuksan na namin to kasi excited na nga rin yung asawa ko na i-check. So, sabi ko, iba-vlog ko siya. Kaya sabi ko, mamayang gabi mo na siya tingnan. So, ayan. Ito yung ano niya. Stop. Ay, matigas. Ayan.
Oh no!
Matigas. Kung gusto niya nang ihinto yung tubig niya, stop. Ito yung switch niya. So, nice. Maganda, maganda. So, 3 pieces nga pala siya. Ito yung hose. At ito yung kakabitan ng shower. So, ididikit lang to, tapos nakaganyan lang siya. Ayan. Buksan na din natin siya. So, ito guys, didikit lang siya. Adhesive lang siya. Tingnan. So, ayan. Ito yung tatanggalin. Tapos, pag tinanggal mo yan, ayan, madikit siya. So, pwede siya idikit sa kahoy, sa semento, or sa tiles, pwede siya. So, kami kasi hindi pa naman finish yung CR namin. Sa kahoy na lang namin ididikit. So, ito yung hose. Nice packaging niya guys. Maganda. So, ayan. Ito yung hose. So, itry nga natin to. So, ayan. May ganito siya. Tatanggalin lang yan. Kasi dito siya ilalagay. Ito pala ang pagkabit niyan guys. Ayan. Ang gaan lang pala niya guys. Maganda, maganda. Tapos itong hose parang medyo mabigat siya. Kasi ito tatanggalin din to. Ito yung ilalagay sa faucet. Ayan.
Ito yung ikakabit sa faucet. So, kailangan pa pala namin bumili ng faucet. Kasi yung faucet namin, ano lang siya, one way lang siya. So, dapat two-way faucet. So, ayan. Nice, very nice. Maganda yung quality niya. And, ikakabit pa pala namin to. So, hindi ko alam kung kailan. So, abangan nyo na lang yung vlog na pagkabit nito and kung paano gumana to. So, ayun lang. Maganda siya. So, kung bibili kayo, dahil parehas lang naman yung mga quality niya, dun kayo sa mas mura. Kasi parehas lang naman yung quality, guys. Promise. And, free shipping pa to. So, nabili ko to 148 pesos. Tapos, may coins pa ako doon na binawas. So, 146 na lang siguro yung amount nito. Tapos, sa GCash ko siya binayaran. So, ayun guys. Maganda yung quality niya. And itong hose, maganda rin. And mahaba na. So, maganda, maganda. Nice. Nice quality. Nice packaging. So, ayan. Thank you, seller. May mura na kaming shower. So, abangan nyo na lang yung vlog ko na ikakabit ko ng asawa ko. Tapos, kung paano gumana. So, ayun lang. Sana nag-enjoy kayo sa unboxing natin for today's video. So, goodbye. Thank you. So, ayan guys, nakalimutan ko palang i-rate siya. So, out of 10, para sa akin is 10. Kasi, napakaganda niya and sa murang price niya, worth it naman yung price niya. So, ayun, abangan nyo na lang yung pagkabit nito ng asawa ko. Iba-vlog ko rin siya. So, separate vlog ko na lang siya. And by the way, bago nga pala ako nag-order nito, nag-check muna kami dito sa pinakamalapit na bilihan ng mga shower din or basta yung tawag dito is PH Shop. Lahat naman na ng item andun. Tapos, ayun, tumingin muna ako ng klase ng shower kasi nga may balak nga akong orderin to kasi naka-add to cart na to matagal na. Pagtingin ko ng mga shower nila is may mura nga, may mahal din, pero ang pangit ng ano niya style. So, ito talaga yung nagandahan ko. Kaya, ito na lang yung in-order ko. So, ayun, hindi naman ako nagsisi dahil maganda siya. Nice quality. Ayun, good job. So, ayun guys, kung umabot kayo sa video ito, thank you so much and congrats. And kung nag-enjoy kayo, pa-like, share, comment, and subscribe naman ang aking channel. And hit nyo na rin yung notification bell para updated kayo sa mga new vlogs na i-upload ko. So, see you! Thank you and bye!